Ayan, magandang gabi po sa inyo pong lahat. Ano? Ayan, at meron lang po tayong ipapakita ngayon na bago po natin gamit. So, ayan. Ito ipapakita po natin ngayon. Ayun, no? Ayan. Isang crystallized na ano, crystal clear at tawag po rito. Ayan. Ano po siya? Hindi po siya bubog, ano. Ayan, ito po ay talagang ano siya, bato talaga. Ayan. Crystal clear ang tawag po rito. Ayan. Ayan, napakaganda pong ano no sa mga nahihilig po sa mga ano no, sa mga nahihilig sa mga pagpa-lucky charm. Ayan. Ayan. Sabi nga no, hindi naman puro tayo lahat agimat ano. Siyempre meron din tayo mga kailangan meron din mga ganito. So ayan. Isang uri siya na ano no, kinain na po ito ng kalikasan sabi nga. Talagang ano na siya. Kaya lang ang ano nito ano kaya naging ganito siya, yung kanyang pagkakorta ano. Sapagkat ito dumaan po ito sa ano no, kinating ito, ayan, hinulma, kaya naging ganito po siya. Para po siyang tore. So ayan. Napakaganda pong bato ano. Ayan, so, alam niyo po sa mga ano, sa mga antingero ano. Sa iba pong mga antingero, ang ginagawa po nila rito ano, binabasbasan po nila ito. Tapos ito po yung parang nagre-reflect sa tubig. Ayan, sapagkat talagang para po talaga siyang tubig. So ano, so ayan, katulad po halimbawa ng mga ganito ano, ayan. Ayan. Yung mga ganito. Ayan, oh. Para po talaga siyang tubig. Ayan. Pero mga ganito ano, ayan, mga ano po yan, mga crystal clear ang tawag po rito. Ayan. Pero sa ibang mga antingero ano, ayan, tinatawag po nila ito na yung mga ganito ano, tinatawag na mutya ng tubig. Sapagkat totoo lang ano, ang mutya po kasi ng tubig, eh, dapat yan, nakukuha dapat sa ano yan, sa ilog. Yung mga bato na parang ganito. Kaya lang, hindi naman talaga totally, ano siya, hindi naman talaga totally bilog. Basta man nagiging ganito sa tubig. Yung tinatawag po na mutya ng tubig. Yan. Yung iba naman po nito, ano, ito, Ito naman talaga, eh talagang ano siya, para po talaga siyang, kung titingnan nga po mabuti, para po siyang bubog, ano. Ayan, pero ito po ay talaga ay bato. Ayan. Kaya lang po naging ganito, ano, sapagkat dumaan po ito sa kinating o tinatawag na dumaan po sa masin, kaya naging ganito po yung itsura niya. So ayan, pero ganoon pa man, ano, napakaganda rin po nitong gamit. Ayan, sa pang-araw-araw, lalo na po sa mga naghanap buhay. Ayan, maganda po siyang gamit na pang-attract sa ano, no, pang-attract sa financial yung ganito. So ayan, sapagkat yung ganito, ano, ito po ay lagi po natin ito ginagamit sa ating po paghanap buhay. Ito nga lang po eh. Ayan, oh. Matagal ko na po itong ginagamit, lagi lang po itong nasa bag. So ayan. Ito. Ayan, sapagkat sa ating pong ano, no, sa mga pag-search po natin ito at sa pagtatanong natin sa mga ibang mga antingero na mas malawak pa ang kanilang kaalaman tungkol sa mga ganito, ano, sa mutya ng tubig. So, ang ginagawa ko rito, ano, ayan, nilalagay ko lang sa bag at para pang ano po sa paghanap buhay. So ayan, ito maganda rin po ito, itong ano na to, itong crystal clear. Ayan, para po talaga siyang tubig. So ayan, no. Kapag ito nga po sa ano, no, kapag sininagan mo nga siya sa ano, no, sa ilaw ng cellphone, napakaganda ng ano niya, oh. Ayan, oh. Diretsuhan talaga yung ano, diretsuhan talaga yung pinakailaw niya. So ayan, napakaganda po nito. Ayan, oh. Kuhain ko lang po ito. Ayan, oh. Diretsuhan po talaga yung ano niya, tagusan, no. Ayan, oh. Ayan, napakaganda niyang gamit. So, yung ilaw talaga tagusan sa kanya. So ayan, ipakita natin to. Ayan, bago natin gamit. Para siyang tore kasi ito po ay tumatayo, ayun, oh, tumatayo po siya. So ayan. Ang maganda rito, ano, basbasan muna to para talagang maging ano siya, sagrado. Yan, basbasan to. Tapos meron din tayong ano, no, bago rin na papakita. So ayan, ayun, no, may lagayan. Kaya lang ito naman, dumaan din po siya sa masin. Ayan. Kasi ang itsura niya po, ano, para po siyang itlog. Ayan, kasi para talagang itlog siya. Kaya lang, Ano siya, kakaiba siya na bato, ano. So ayan. Kakaiba na bato to. Ayan, oh. So ayan, napakaganda niyang bato. Ayan. So ayan. Ang nagagamit po ito ano sa ano to, sa negosyo rin to, yan sa mga naghahanap buhay, lalong-lalo na po ano sa hindi naman po nakapix po yung sweldo, halimbawa yung mga namamasada, yung mga nagtitinda, ayan, pang-attract, no. Ayan, parehas po sila. Ayan. Pareho po sila pang-attract sa financial yung ganito. So ito naman ano, ang gamit naman po nito, maganda po ito na gamit sapagkat yung mga negative, halimbawa meron po yung mga dadapo sa isang tao na hindi po maganda, kapag ka may tangan po ng ganito, yan po ay hindi po nakakatuloy, nalulusaw. Ayan, sapagkat yung ano niya, no, yung kung titingnan siya mabuti, ano, para po siyang nagniningas na apoy. So ayan, napakaganda pong bato. So ayan. Ayan. Hindi po ito ano, hindi po ito plastic, talagang ano po yan, talagang bato. Ayan. Ano. Kaya lang siyempre, ito ay dumaan po ito sa machine, kaya kinurti po siyang parang itlog. So ayan, napakaganda pong bato. So ayan. Ang gamit po nito, no, ang iba nito, ang parang ginagaano nila ng pang-lucky charm, ano. Yan yung mga ganito. Sapagkat hindi naman ano, hindi naman na ano, sa isang antingero, hindi naman lahat ay puro agimat. Siyempre, sa tagal ng panahon, ayan, at siyempre, lumalawak ang ating kaalaman. So, hindi lang po sa mga depensa, sa mga bao, sa mga garapa, o kung ano pa man po mga gamit na pangdepensa. Siyempre, tumatagal po tayo na tumatagal. Lumalawak po ang ating pong kaalaman, kaya nakakaano po tayo ng mga ganito, ano. Ayan, sapagkat yung mga ganito naman, ito naman po ay mga kalikasan po ito, hindi naman po ito matatawag natin na ano lang, hinulma siya, naging ganito. Kaya lang ibig sabihin, ito ay talagang libong taon bago naging ganito yung bato. Tsaka yung man nagiging ganyan. So ayan, yung mga bago po natin ngayon na koleksyon. Ayan, talagang ano po yan, talagang bato. So ayan. Yan yung ipapakita po natin. So abangan nyo bukas. So Friday, pasyalan po natin si Pinoy Agimat kung ano man ang, saka si Brother Eno kung ano mga bago nila po mga gamit ko. Yan, bukas at Friday po. So ayan, maraming maraming pong salamat ano. Ayan, sa mga kautulan, sa mga anti-crime, ayan, sa mga utol. At siyempre sa ating pong mga silent viewers. Ayan, maraming marami pong salamat. Ayan, tsaka siyempre sa mga nagko-comment, ano. So ayan, baka po pwede naman ano, paki-comment po, paki-like po yung ating pong video ano, sapagkat required po yan sa YouTube yung like. Ayan. Maraming marami pong salamat sa mga sumusubaybay po sa ating pong mga gamit po natin personal, tapos sa gamit sa ating mga vlog ng mga kautol. So ayan, magandang gabi po sa inyo pong lahat. God bless po.